Hello guys! Hello! Good morning! Kain tayo ng breakfast for this morning, guys. Ang aming ulam ay longganisa, itlog, may natira kami kikiam kahapon na kinain namin, guys.
Ah, saan yung panandok? Akin na yung pan- panandok na. Ayaw mo fried rice. Fried rice.
Ayan, gutom pa ang aking kulot, guys. Mm.
Gusto mo fried rice?
Yan.
Oh, I took your diet.
Anika?
Hello?
Hello? Sarap ng kain aking baby Anika. Oh. Happy ka, Anika, nakita mo si Kuya Kulot?
Apo, tsaka si Kuya Jerry Lo.
At saka si Kuya Jerry Lo.
Oh, Kuya Jerry.
Gwapo talaga ni si Koreana, no? Oh.
Yung mga baby ay lahi sa Korea.
Mm. Kakain tayo ng breakfast. Nandito ako ngayon, guys, sa
Saan yan ko?
bahay ng aking sister.
Ano siya?
Ay, ito
Ah, ito ang cute naming ano. Ito ang cute-cute ko pamangkin. Ayan, oh, ang galing sumayaw niyan. Ang aking baby Anika. Masarap ba, nak, yung sauce na ginawa ko, nak? Sa barbecue?